Alam mo ba kung bakit may mga breeder na kahit ilang dekada na ang lumipas, hindi nawawala ang kalidad ng kanilang mga nokis, habang ang iba, biglang sumisikat pero pagkatapos ay naglalaho na lang na parang bula? Ang sikreto ay hindi lang nasa husay ng pagpili ng mga panglahi o galing sa exam ng kanilang mga alaga. Ang tunay na sikreto ay nasa tinatawag na backup pen ng mga pure lines. Ito ang lihim na hindi lahat ng breeder ay nakakaunawa. Kapag nagpasok ka ng bagong lahi sa iyong linyada, oo, pwedeng may makuha kang maganda, bilis, tibay, o talino.
Pero kasabay nito, pumapasok din ang mga hindi mo nakikita, mga kahinaan,
sakit na maaring mamana o mga ugali na hindi mo ginusto. At ang masakit na katotohanan, hindi na ito mawawala kahit kailan. Para bang nagbukas ka ng pinto na hindi mo na kayang isara. Dito pumapasok ang kahalagahan ng pagkakaroon ng backup pen. Ang backup pen ay parang insurance policy ng isang breeder. Ito ang magsisilbing babalikan mo kapag nagkamali ka ng hakbang. Halimbawa, nag-infuse ka ng isang kilalang linyada tulad ng sweater para makuha ang bilis at talino nito. Una, natuwa ka kasi lumabas ang ilang magagandang katangian. Pero sa mga susunod na henerasyon, napansin mong may mga lumalabas na kahinaan, madaling kapitan ang sakit, marupok ang katawan, o iba na ang itsura ng nokis kumpara sa dati. Kung wala kang backup pen ng iyong original line, wala ka nang babalikan. Wala ka nang malinis na base na pwedeng pagkunan para ibalik ang dating anyo at kalidad ng strain mo. Ang pagkakaroon ng backup pen ay hindi lang simpleng konsepto. Isa itong napakahalagang estratehiya para sa mga seryosong breeder. Dahil sa pen na ito, laging may nakatabing orihinal na lahi na hindi nahaluan ng anumang infusion o pagbabanto. Para itong pag-iingat ng isang magsasaka na laging nagtatago ng mga dekalidad na binhi bago siya sumubok ng bagong hybrid. Dahil alam niyang kapag pumalpak ang eksperimento, may nakahanda pa rin siyang panibagong simula. Marami kasing breeders ang nadadala ng uso. Kapag may narinig silang sikat na lahi, agad silang nagpapasok ng infusion. Iniisip nila, mas mapapabilis ang tagumpay kung idadagdag nila ito sa kanilang linyada. Ang hindi nila naiintindihan, bawat infusion ay may kapalit. At ang kapalit na iyon ay hindi lang simpleng pagbabago. Ito ay permanenteng pagbabago. Kung wala kang backup pen, wala kang control. Parang pinutol mo na rin ang ugat ng punong nagbibigay ng bunga sa iyo taon-taon. Kung may backup pen ka, nagkakaroon ka ng kapangyarihan na kontrolin ang direksyon ng iyong breeding program. Halimbawa, nagpasok ka ng infusion galing sa hatch para idagdag ang tibay. Kung hindi maganda ang resulta, maaari kang bumalik sa pure line na nasa backup pen mo. Doon ka muling kukuha ng brood fowl para ibalik ang purity ng iyong strain. Sa ganitong paraan, hindi tuluyang nawawala ang identity ng iyong lahi. Ang infusion nagiging eksperimento lamang, hindi kabuuan ng iyong programa. Mahalaga ring maintindihan na ang backup pen ay hindi basta pagtatago lang ng ilang pure lines. Kailangan itong alagaan, bantayan, at panatilihin sa tamang kalagayan. Hindi pwedeng nakatabi lang sila sa isang sulok at pabayaan. Dahil ang halaga ng backup pen ay nakasalalay sa kalidad ng mismong broodfowl na nandoon. Kung mahina o hindi tested ang laman ng pen na ito, wala rin itong saysay. Dapat ay ang nasa backup pen mo ay ang pinaka-tested at pinaka-prepotent na mga nokis ng iyong strain o palahi. Sa tuwing may breeder na hindi nagtatago ng backup pen, unti-unti silang nawawalan ng direksyon. Makikita mo sa una tumatagal, iba-iba na ang lumalabas. Iba-iba ang hitsura, ugali at performance. Nawawala ang consistency. At ang consistency na iyon ay ang pinakamahalagang batayan ng isang matibay na strain. Ang backup pen ang nagsisiguro na kahit anong eksperimento ang gawin mo, mayroon kang permanenteng reference point na babalikan. Isipin mo ito parang isang lumang aklatan. Kung may isang manuskrito kang orihinal, iyon ang laging pamantayan. Kahit gumawa ka ng maraming kopya at edisyon, ang orihinal ang babalikan mo para makumpirma kung tama pa ba ang pagkakasulat. Ganon din ang backup pen. Kahit ilang infusion ang subukan mo, ang orihinal na lahi sa pen ang magsisilbing basehan ng lahat. Hindi ibig sabihin na masama ang infusion. Ang infusion ay pwedeng magbigay ng panibagong sigla at sariwang katangian sa iyong lahi. Pero kung umaasa ka lang sa infusion ng walang backup, para kang nakikipagsapalaran ng wala kang fallback. Kaya ang tunay na sikreto ay nasa balanse. Pwede mo subukan ang infusion, pero siguraduhin mong may backup pen na magsisiguro na hindi tuluyang magbabago ang pagkakakilanlan ng iyong strain. Maraming baguhan ang nagtatanong, hindi ba sayang ang oras at espasyo kung magtatabi ka pa ng pure lines? Ang sagot ay hindi. Ang oras at espasyo na ilalaan mo sa backup pen ay isang napakalaking investment dahil sa oras na pumalpak ang infusion mo, hindi ka babagsak sa wala. Mayroon kang malinis na linya na magbibigay muli ng lakas at direksyon para kang isang magsasakang laging may nakatagong dekalidad na binhi para sa susunod na taniman. Sa totoo lang, kahit ang malalaking breeder sa buong mundo ay may kanya-kanyang backup pen. Hindi nila iyon ipinapakita o ibinabandera. Pero ito ang sikreto kung bakit napapanatili nila ang consistency ng kanilang mga nokis. Habang ang ibang breeder ay nagkakandarapa sa kaka-experiment, sila ay tahimik lang na bumabalik sa kanilang pure lines para muling patatagin ang strain. Ito ang kaibahan ng may plano at walang plano. Kung ikaw ay seryoso sa breeding at gusto mong magkaroon ng pangalan na tatagal, huwag mong kalimutan ang backup pen. Ito ang magsisiguro na kahit ilang dekada ang lumipas, makikilala pa rin ang strain mo sa parehong kalidad at katangian. Ang infusion darating at lilipas, pero ang orihinal na linya ang tatayong pundasyon ng lahat. Kung seryoso ka sa pagbuo ng sarili mong strain, tandaan mo ito, huwag mong hayaang mawala ang ugat ng iyong mga nokis. Alagaan at ingatan mo ang iyong backup pen dahil ito ang magpapatuloy ng iyong pangalan at ng iyong linyada. Ang infusion ay darating at pwede mo susubukan, pero ang backup pen ang magtitiyak na may babalikan ka. Ito ang tunay na sikreto kung bakit ang ilan ay pansamantala lang at ang ilan ay nagiging tumatagal sa mundo ng breeding. Hanggang dito na lang ang video na to at sana ay may napulot kayong kaalaman. At kung nagustuhan mo ang topic natin, ay huwag mo naman kalimutang mag-subscribe at i-click mo na rin ang notification bell para updated ka sa lahat ng ating future videos. Ito pong muli ang Sabongista TV channel ni Sir Bob.
Maraming salamat sa inyong panunood at suporta.